Magandang gabi sa ating lahat. Ito naman po guys, magpapakain naman po ako ng aking mga baby. Ayan naman po. Nag-umpisa naman sila. Hindi sila makapaghintay talaga yung aking mga baby guys. Manahimik kayo anak. Maghintay kayo. Huwag kayo, huwag kayo, huwag kayo sigaw ng sigaw. Kasi papakainin ko kayo. Wala po guys, yung plato ni Mikaela. Kukunin ko muna. Saglit lang anak. Maghintay kayo. Maghintay, maghintay. Maghintay ah. Maghintay kayo anak ko ah. Huwag kayo magmadali kasi papakainin ko naman kayo.
Ayan po guys. Maghintay ka anak ko. Maghintay kayo. Maghintay kayo ah. Sila Micaela muna. Bigyan natin muna yung mga babae. Ayan po guys, magbibigay na po ako ng kanilang pagkain. Yung aking mga baby. Unahin ko muna guys yung mga babae. Maghintay kayo anak ko. Maghintay kayo ah. Hindi ako makaano oh. Maghin- maghintay kayo nak, maghintay. Mahulog kayo, mahulog. Mahulog. Oh, ito sa iyo, Eso. Ah, fly, fly. Ayan po guys. Oh, dito na tayo. Halika na, Enzo. Yeah. Oh, mayos ka. O, to ito, nak. O, to ito. Abi. Abi, dito ka nak. Amir, dito ka nak ko. Yan. Yan, ganyan. Makdo. Dito ka na anak ko. Yan. Ano po, nabigyan ko na po yung aking mga baby guys ng kanilang pagkain. Ayusin mo anak ko kumain. Ayan po.
Makain na po yung aking mga baby na tuwing nagpa- nagpre-prepare po ako guys ng kanilang pagkain. Sobrang ingay nila guys. Wala naman silang masarap na pagkain guys. Kanin lang talaga. Dukot pa guys. Tignan mo yan. Pero happy, happy sila. Yung araw-araw kong pinapakain na ganyan. Yan po. Yun si Inso. Si Abi ko. Ubusin nyo yan, nak. Ubusin. Mahulog ka, Inso. Umayos ka, nak ko. Huwag ganyan, ah. Para kang ano. Umayos ka. Mahulog ka. Mag ganyan. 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 Hindi yung ano. Kasi mahuhulog ka. Yan po guys. Nasarap ng kain ni Toy Toy. Ubusin mo yan, anak ko. Sige na. O, saan ka na, Toy? Hindi niya po ka kinayanan guys. Sa dami kong binigay na pagkain niya na, na, na naman. Yan po. Ubusin niyo yan, nak. Ayan po. Sarap ng kain ni Enzo guys. Yan. Malapit yan ng maubos guys, si Enzo. Ayan po.